Mo, idugsol ko, pagdugsulan tayo. Pindot na, pindot na. Oras na ba? Yan, pumindot na, pumindot na. Si Scarlett, huwag kang tumawa dyan. Tumawa tayo. Serious, serious. <laughs> Tugkit mon, itugkit ko. Magtugkitan tayo. Oh my goodness. Kapag ako'y mag-asawa, eh, nandun na yung ano, oh my goodness. Huwag na kayong mahiya. Aray ko. Oh, shit. Ayan tuloy. Nabasag na ang baso. Nadya. Basag na, oh. Oh, yeah. Yan mo na dyan. Ay. Doon tayo, makipagchismisan tayo doon. Huwag malaman kasama ko. Doon tayo. Saan na? Saan si Kuya? Kuya daw! Idugsol mo, idugsol ko, magdugsulan tayo. Itugkit ko, ipatugkit mo. Magtugkitan po tayo. Iselsel mo, ipaselsel ko. Magselselan po tayo.
Ipasok ko, ipapasok mo. Magpasukan po tayo. Oh, Pilipino yun, oh, yun. Yan, Pilipino yun. Magtatrabaho sa kabilang hotel. Four star. Ciao, kuya. Kumusta? Long, long time no see. Long time no see. Long time no see. <laughs> Ay, ay, ay. Ha? Maaga pa rin. Hahatiin ko ng trabaho namin yung kasama ko. Merong ano, merong kaming 10. Kaya lang yung dalawa ayaw magpalinis. O di hatiin. Oo.